Kapatid, kaibigan, kababayan, ito yung dumi ng rabbit na tuyo na kabayan. Kahit buo-buo to kabayan, kaya-kaya nilang durugin to kasi yung ang nyug nito, bunibutas nila yung puno ng nyug, napakatigas. Ito, pag nabasa to kabayan, malambot na to eh. So kung natatandaan nyo kabayan, nagtadtad ako ng mga balat ng buko na luma kabayan, yung pinulot ko.
Yan, sa pang-araw-araw na ito kasi kabayan, pag lumaki ito, nagiging ano na to kabayan, yung tinatawag sa Bisaya na kang kabayan, yun. Pag lumaki na to, kailangan paglaki nito kabayan, hindi siya dapat makatakas kabayan, kailangan may ganito para hindi siya makatakas. Tingnan mo yung ano kabayan, napakagandang fertilizer. Organic, pure organic fertilizer kabayan. Yan. Yan yung ginagawa ko nito ngayon kabayan. So itong cocopeat na to, ano na siya? Ano na tong cocopeat na to kabayan? Lumang mga cocopeat to ng katambak na tinadtad ko. Tapos yung dumi ng rabbit nilagay natin dito kabayan, luma na rin, compost na rin. So sa pang-araw-araw na kinakain na kabayan, yan na yung magiging ganito kabayan. Magiging abono. Kailangan natin takpan kabayan kasi pag ito nagiging ano na, ganap na siya, nagiging ano, kukang, hindi siya makalabas dito. Kasi pag once nakalabas yan kabayan, mamiminsala ng mga nyug natin yan. So ang gagawin natin yan, ikukulong natin, bibigyan natin sila ng trabaho na, kasi kay kakain lang rin naman sila ng buko, di bibigyan natin sila ng mga balat ng buko na marami.